Mula sa amin sa Bayan Muna Party List, isang mainit na pagbati sa Iglesia Filipina Independiente sa inyong 122nd Proclamation Anniversary ngayon. 122 years na po kayo na naninilbihan sa sambayanang Pilipino at marapat lang na pagpugayan kayo ng mamamayan. Tamang-tama din ang tema ninyo ng pagsama-sama ng simbahan at ng mga komunidad ng katutubo para sa isang masaganang kinabukasan. Tamang-tama ang tema dahil sa ngayon, sa gitna ng pang-api at pagsasamantala ng ating mga katutubo, kasama na ang pag-agaw sa kanilang lupang ninuno, merong mga bahagi ng lipunan katulad ng IFI na tumatangkilik, tumataguyod, sumusuporta sa laban ng ating mga katutubo. Muli, mula po sa amin sa Bayan Muna Party List, isang mainit na pagbati sa Iglesia Filipina Independiente sa inyong 122nd Proclamation Anniversary. Marapat lang na pagpugayan kayo hindi lang namin sa Bayan Muna Party List, kundi ng sambayanang Pilipino. Mabuhay ang Iglesia Filipina Independiente.